Weekend nga pala ngayon kaya nag-isip ako ng pwedeng mapagkaabalahan sa bahay. Kaya naman naisipan ko pumunta dito sa bilihan ng mga kahoy. Eto nga pala mga pards yung nabili ko. Balak ko nga palang gumawa ng lamesa kasi wala kaming magamit dito sa garden. Bumili na nga rin ako ng 2 kilong pako. Dos nga pala yung sukat niyan. Tapos gagamit din tayo nitong sander para makinis natin yung mga kahoy. Matagal na nga rin pala sa akin to, sa Lazada ko lang nabili to. Pag talagang maingat ka sa paggamit, magtatagal sa'yo. Sana all nagtatagal. Uy. Kaya pag kayo nanghihiram ng mga gamit sa ibang tao, iingatan nyo ha, kasi hindi nyo rin alam kung gaano yan iniingatan ng may-ari. Isa nga ito sa mga naging libangan ko nung pandemic, kaya nag-invest na rin ako ng mga gamit. Pag may mga project nga akong ganito, ito ang una kong ginagawa. Pinapakinis ko muna yung mga kahoy para iwas sa lubsob na rin. Sabi ko nga, buti pa yung kahoy, ang daling pakinisin, pero bakit yung mukha ko hirap na hirap ako? Sa mga oras nga na to, tingnan nyo naman, saglit na saglit, napakakinis na. Pagkatapos ko nga pakinisin yung mga kahoy, sinimulan ko namang sukatan. Nilagyan ko na muna ng mga marks para alam ko kung saan ko puputulin. Ito nga palang pinuputol ko ay magsisilbing frame sa ilalim ng lamesa natin. Nilatag ko na nga muna yung mga paleta habang sinusukatan ko ng brace sa may ilalim para mas madali nating makita yung kalalabasan niya. Siyempre kung ano sukat sa isang side, ganun din dapat sa opposite side. Alam nyo na yan, parang di kayo na grade 2. Nung nakuha ko na yung gusto kong sukat, mga pards, pinutol ko na rin isa-isa. Hindi ko na nga na-videohan nung ginawa ko yung pinaka-brace niya sa ilalim. Nilatag ko na nga rin isa-isa yung mga paleta para alam ko yung magiging position nila. Guys, pasuggest naman kung ano favorite position nyo ng mga kahoy ah. Char! Pagkatapos ko nga silang mailatag ay pinakuan ko na isa-isa. Hindi po ako expert kaya patawad na po agad sa mga mangbabash dyan. Mahilig lang din talaga ako manood ng mga video nung gumagawa ng ganito kaya kahit papaano nakakakuha tayo ng idea. Sa pagkabit naman ng paa, ang una kong ginamit ay tornilyo. Kaso napakasakit sa kamay magpaikot. Pero bakit yung iba ang galing magpaikot ng tao? Sorry na agad mga pards. Tornilyo nga pala pinag-uusapan natin, hindi tao. At dahil sobrang sakit nga sa kamay magpaikot ng tornilyo, ang ending, nagmartilyo at pako na lang din ako. At sa mga oras nga na to ay sinusukat ko naman yung inilagay kong brace na maging pantay para hindi masyado mauga yung paa. At syempre para maging stable din yung pagkakatayo ng lamesa natin. Nung maikabit ko nga lahat ng paa pati yung brace, sinubukan ko itayo tapos inuga ko kung matibay ba. Sinubukan ko na nga ring sumakay para makita ko kung talaga matibay. Kaso parang medyo mauga eh. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko yung brace tapos dinoble ko yung paa. Hindi ko na nga lang na-videohan. Ito naman yung huling step na ginawa ko, kininis ko na yung buong lamesa. Siyempre para iwas tusok na rin sa mga kumakain. Mahirap naman mga guys yung kumakain ka, ang ulam mo sa lubsob.
Okay lang sana kung ang gagamit ng lamesa ay yung mga kainuman mong hindi mahilig mag-ambag, tapos ginagawang buffet yung pulutan, tapos sa inuman na matutulog dahil wala nang natirang pang-uwi. Nung matapos ko na ngang gawin yung lamesa mga guys, eto bininyagan na rin namin ang merienda. Tinapay at kape nga pala merienda natin for today's video. Pero mga guys, aminin nyo wala pa rin tatalo pag ang merienda nyo ay chismis. Eto na nga pala mga pards yung kinalabasan ng ginawa nating lamesa. At dahil marami tayong kahoy, naisingit ko na rin gumawa ng mga upuan. Ganito nga pala itsura ng garden namin sa gabi. Parang sarap tumambay, no? Tara, kape tayo. Inabot nga ako ng halos buong maghapon, ito lang lamesa at upuan yung nagawa ko. Sa mga oras nga na to, napagtanto ko na masarap pala yung gantong buhay, yung tahimik lang, simple, at malayo sa mga taong walang ambag sa buhay mo, kung hindi punahin ka sa mga desisyong ginagawa mo. Sabi ko nga mga guys, ngayong taon na to, pipilitin ko matutunang ilayo yung sarili ko sa mga taong wala namang kinalaman sa buhay ko. Piliin na lang natin yung mga taong magiging parte ng buhay natin sa araw-araw. Yung may ambag, hindi lang puro kuda. Kaya ikaw, magbago ka na ha. Char! So paano? Yun lang. Thank you for watching.